Ngayon lang nga lang nagka-time para mag-edit at hindi ko talaga inasahan ang nakita ko. At kinilabutan talaga ako after ko mag-blow ng candle sa video na ito.
You, you, yes, you, yeah. You make me happy.
Pag-uwi nga ng asawa ko ay may pa-surprise na cake na dala para sa akin. Hindi na nga ako na-expect kasi wala naman talaga akong plan maghanda. Dahil pala pag nagkakaedad ka ay tinatamad ka na rin. Kayo rin ba or ako lang talaga siguro, Char? Pinasindihan ko na nga ang candle ng cake ko para makapag-wish na din. Pasasalamat na din for giving me another life and plus one lang din sa aking edad. Dahil kami ay nagpapasalamat at uh, kami ay okay naman at good health naman kami parating mag-asawa. At good health din sa aming mga pamilya at sa kanyang parents. At higit sa lahat ay maging happy lang tayo parati sa araw-araw. Kahit anong problema pa yan ay malalagpasan din natin. Basta tayo ay manalig lang sa kanya dahil siya naman ang nakakaalam ng lahat.
Basta ay siya
Ito na, masyado nang mahaba. Tigilan na natin bago pa mag-M M K ang lahat. Ayan, nakanta-kanta na nga kami ng happy birthday at ang cute ni Sparky nakatingin talaga sa akin.
Char.
At tila nga gusto niya rin sabihin na happy birthday, mama.
At
At ito na nga, nang pag-blow ko pala ng candle dyan, nakita ko habang nag-e-edit ako ng video na ito na ang usok pala dyan ay nag-form ng heart shape.
at kinilabutan ako at na
Naiyak na din. Naiiyak ako dahil alam ko na kahit nasa heaven na sina Papa at Nanay ay pinakita at pinaramdam pa rin nila sa akin ang kanilang pagmamahal. Saya na ako sa ganon dahil alam ko nakabantay parati talaga sila sa akin. Hindi man natin sila nakikita pero alam ko andyan talaga sila. Hiniwa ko nga ito dahil bibigyan ko ang aking mga kapitbahay. Dahil tiyak ako lang ang kakain nito dahil ang asawa ko ay hindi mahilig dito.
dahil
Maya-maya nga nagchat ang aking pinsan na gusto nilang pumunta dito. Nahihiya naman ako at sabi ko sige mag-dinner na lang tayo or magsamgyupsal na lang. At dito nga kami nag-dinner sa B T C Samgyup Wings. Nagustuhan ko kasi dito nung last time kumain kami dito kasi malasa yung kanilang meat. Nung sinundo nga namin ito dalawa kong pinsan ay may pa-surprise din pala na cake sa akin. Kaya pala gustong ko pumunta sa bahay dahil dala-dala daw nila yung cake para sa akin.
sal
Salamat sa inyong dalawa. Sa kabilang table nga ay may kasabayan pala akong nagbe-birthday. At nakakatuwa yung nag-a-assist dito ay kasi mga midgets. Nakakatuwa yung may-ari nito kasi binigyan niya ng trabaho yung kagaya nila. Ang sabi nga nila ay swerte daw yan sa business. After nga sa kabila, nagulat ako na ako na pala yung kakantahan nilang dalawa. Sobrang cute. Nakakatuwa talaga silang panoorin dalawa. Tapos ang sisipag pa.
pa.
Ay siya, yan lang muna. Salamat po sa panonood.